Sa charter change, meron po tayo. Um, charter change will only worsen ano, yung oil woes natin, yung price hike ng basic services sa pamamagitan ng one hundred percent foreign ownership. So uh, sinasabi po natin na yung pagpupush ng charter, charter change magpapapalala, no, sa kalagayan natin nang lumalala ng ang price hikes ng oil, tapos yung public utilities, tapos uh, lalo pang ililiberalize yung ekonomiya to foreign capital. Um, alam naman natin ng nakaraan, yung mga oil companies, nag-declare na naman sila ng another series of increases ng pump prices. Uh, panglima sa consecutive week ng upward adjustment, pareho sa gasolina at diesel. So second week, sa uh, second consecutive week naman para sa kerosene. So pataas ng pataas lang, ano. Uh, dahil deregulated yung oil industry natin, it depends on the international market under the oil deregulation law. Kaya siguro tuloy-tuloy talaga yung pagtaas nito, no? Kaya kung itutuloy yung charter change at ibubukas ang ating ekonomiya sa dayuhang kapital, baka mas lalo pang tataas ang presyo ng langis na maghuhudyat ng mas mataas na presyo ng mga bilihin. Kasi automatic naman yun eh, taas ang presyo ng langis, taas ang presyo ng bilihin. Tapos Meralco also announced that there will be an upward adjustment ng uh, per kilowatt hour para sa Enero. Na alam natin, pag tumaas, <laughs> tataas yung presyo na naman ng kuryente. Now, uh, relaxing the uh, relaxing, no, the sixty forty. Yan kasi yung maingay ngayon eh, 'di ba, sa sa economic provisions, sixty forty national equity requirement, magbibigay po ito ng mas malaking oportunidad para sa foreign capital to control our public utilities. Uh, kung kung ganito na nga yung kalagayan natin, may EPIRA law tayo na nag-fail sa affordability test dapat, na dapat affordable eh, di ba, yung, yung kuryente, hindi nga eh, tumaas pa lalo, no? It will be even more unaffordable para sa mga mahihirap. Kaya ang sabi natin kay President Marcos Junior, um, ang dapat niyang asikasuhin itong mga ito, yung mga kailangan, no, na i-control ng state, yung oil prices at saka yung uh, mga public utilities, yung pagtaas ng mga public utilities, presyo ng kuryente, tubig, at saka yung ano, yung uh, yung oil.
Mhm. Maling <chuckles>
Kailangan talagang gawan ng paraan yan. At hindi yung pagtuunan ay itong one hundred percent foreign ownership sa charter change.
Maling debut. <chuckles> Akala
So no to charter change tayo, magsama-sama po tayo sa February twenty-five.
Debut.
Yun ang aming anunsyo.